Ganda. Kita nyo guys, oh. Oh, di ba? Ganda niyan. Good morning guys. Dito ako ngayon sa loob ng uh, fruiting area natin sa Palaya. Uh, dito ako particularly sa cherry tomato ngayon. Check up tayo with Kuya Arnel. Yan. Siya yung assistant technician ko dito. So malapit nang mag-expire yung cucumber kaya papalitan natin ng ano yun, um, Japanese naman. So ngayon, yan. Bina, inaano namin, inaayos ulit namin yung tubo kasi dito sa unahan meron akong nakita uh, bunga, tapos suwi ulit, tapos bulaklak ulit. Uh, ito guys, uh, dito muna tayo mag-umpisa sa taas. Kapag nagpo-pruning tayo, mag-umpisa ka sa taas, i-check mo. Pero depende yun kung anong gusto nyo. Meron naman nag-uumpisa sa baba, pataas. So dito tayo, mas maganda kasi pag pataas, pababa tayo. Ayan. So titingnan natin, tingnan mo, tutok na tayo. Okay naman, pababa tayo. Ayan. So mas madali. Ayan. Tanggalin natin yung mga may sakit na na dahon. Yan, mga apektado na. So dahan-dahan lang sa pag-pruning again kasi baka magkaroon ka ng problema kalaunan. So yan. So pag uh, siyempre, nasa baba na kayo, nandito na tayo sa baba, hindi ka naman aakyat. Titingnan naman dito sa baba. Yan. Titingin ka dito sa baba. Yan. Tapos saka ka umakyat. Yan. Ano to? Exercise. Akyat baba, akyat baba. Yan.
Tanggalin natin to. So, dapat meron tayong pandikit dito eh. Ay, pandikit. Panglagay yung blue. Yan.
Mm.
So, minsan hindi natin nalalagyan. So, wala pa tayong panglagay. Yan. So, ito. Yan. Laki na nito. Namumulaklak na. <laughs> Yan. Maintain lang tayo dito. Single stem. Yan. Ang ganda oh. Nagti-triple set siya oh. Yan. Triple set yan. Anong variety ito na? Nonyo ba to?
Nun yung ano?
Nonyo, no?
Hmm.
Yung binigay ko dito. Yan. Yan. Baba ulit tayo. Tingin ulit tayo sa baba. Uy, ang ganda. Kita nyo guys, oh. Oh, di ba? Ganda niyan. Tapos bawas tayo ng dahon. Dalawa-dalawa lang. Oh, dito. Tapos na tayo sa itong puno na to. Dito naman tayo. Yan. Check up natin. Check natin mga water sprout. Check natin yan. Ayan, oh. Ganda ng set niya, no? Oh, naputol, oh. Ano? Ganda, oh. Ayan. Check tayo. Uy. Dali. Hindi na ba si, ano? Sir Amiel? Wala, wala pa dyan?
Wala. Ma'am Nika pala.
Ay, hindi pa. May gagawin kami doon eh. Yung papasyalan doon. Yan. So, tapos maglipat tayo dito. Yan. Kailangan natin tanggalin to. Maintain natin one stem lang. One stem lang para gumanda ang bu ano natin. Right, tapos pababa tayo. Pababa. Bawas. Yan. Ganyan lang siya guys. Oh, okay. Ganda ng dahon. Lusog.
So, required ba talaga magbawas? Siyempre, pagka luma na yung dahon, bawasan na natin kasi wala nang silbi yan eh. Kumbaga sa photosynthesis, ay hindi na rin niya magagampanan yung uh, role niya sa photosynthesis. Kasi ang dahon yung magluluto ng uh, nutrients, create sugar, tapos to produce fruit. Yan. Yan. Okay? So, akyat tayo ulit. Yan.
Exercise pang pa.
Exercise to guys sa umaga. Kasi, ano-ano ka dito eh. Ganun-ganun ka eh. <laughs> Dito, alin ang gano'n? <laughs> Dalawa na nagsanga. Tanggalin natin ito isa. Yan. Makikita niyo naman yung dominant eh. So, huwag tayo manghinayang dyan pag natanggal natin. Yan. So, winawagwag din to sa umaga. Ah. Nawawagwag mo ba ito?
Oh, na ano ko pag umaga kanina, nag ano ko na kanina.
Yan. Kahit sa katawan ka, gaganon-ganon ka oh. Para maganda ang pollination. Yan. Yan. Bababa tayo, baba. <laughs> Exercise din yung cameraman, guys. <laughs> Ito, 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 ito. Ito. Ito, yan. O, napansin nyo? O, bunga. Tapos, may suwi. Tapos, bulaklak. Di ba? So, ang ganda-ganda ng nutrients natin dito. Kasi, ganyan dapat. Yan o. Yan, di ba? So, fruit. Tapos, sanga na naman. Tapos, bulaklak na naman. So, ba't mo tinanggal? Bakit, bakit natin tatanggalin to? Kasi, syempre, magiging ano to, tingnan mo, yung dulo. Yan o, naiiwanan na siya. Pwede natin siya tanggalin. Yan. So, para yung fruit, uh, yung halaman, makoconcentrate lang siya dito. Yan. Kasi pagka meron dyan, attach yan, it's either liliit to kasi ito na naman yung ano niya, yung uh, tawag dito. Dito siya mapopokus. Yan. So, ito, tanggalin natin ito. Mga dulo-dulo. Mga hindi na nabuo. Yan. So, tinuturuan ko si Kuya Arnel at the same time, binabahagi ko din sa inyo. Akyat ulit tayo. Pumping-pumping lang tayo.
Yan. Ayan o, kuya. Bunga, tapos bulaklak ulit. <laughs> Ganda na ano dito dito, nutrient. Yan. Guys, pagka naghawak tayo ng ano ng kamatis, tingnan mo, yellow. Yan. So, pawisan ka, ginanon mo sa mata mo, ay yari ka. <laughs> Yari ka. Yan.
Kapit yung mga bolo niya.
Ha?
Kakapit yung bolo niya eh. Eh bolo din niya katawan eh.
Oo. May kapit yan. May problema tayo dito.
Tinaasan ko ito ano eh, ng timpla eh, ng ng calcium tsaka ng Master Blend eh.
Tinasan mo?
Yung dating two sixteen ginawa ko ng two ano, two twenty.
Ibalik mo sa ano? two sixteen ba?
Hmm.
I-ano mo i...
Kasi parang kinakapos siya sa two sixteen eh.
Ah, two sixteen, two twenty. Oh, i-observe mo lang din. Kasi baka masunog eh.
Tapos yung
Ibalik mo sa ano, two sixteen muna. Kasi baka masunog oh.
tapos yung Epson niya eighty pa rin.
Oo, i-ano mo. Yan dulo yan. So, yun lang ang update natin ngayon. Tapos, ah, uh, bell pepper. Wala pang bunga kaya hindi mo na kaya i-update. Ito muna, cherry tomato. Kasi mamaya itutuloy na ni Kuya Arnel to. Yan. So, wala pang hinog guys. Pero sunod-sunod, tingnan nyo. Yan o, sunod-sunod yan. Yan. At ito, tanggalin natin to. Yan, tanggal na yan guys. Yan lang yan. So, thank you very much. Ito yung update dito sa cherry tomato. Mamaya antayin ko si Sir Ermiel. Pupunta kami doon sa gagawin namin na tourist attraction dito. Weekend adventure ba ang hanap mo? Pwede yan dito sa Palayan Natural Farm.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that Away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful. I was restless and stranded on my own. Time seems endless when nothing's going on. But you came round and turned it upside down. You saved me when I was helpless, but now that darkness gone. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful.
Yun. Tapos na. Bye-bye. Weekend adventure ba ang hanap mo? Pwede yan dito sa Palayan Natural Farm.